Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na ating YouTube channel. For today's video, atin pong pag-uusapan yung mga inahing baboy na nagtutunaw ng taba. Kung kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan po yung tungkol po sa mga inahing baboy po na nagtutunaw po ng taba. Siguro po kayo po ay nakakarinig na ng mga inahing baboy o mga patiners o mga alagang baboy na nagtutunaw ng taba, kumbaga na sinasabi po ng ibang tao. Ang mga senyales po ng baboy po na nagtutunaw ng taba ay yan po sila ay wala pong ganang kumain o hindi po sila kumakain. Kapag kayo po ay naka-encounter ng mga baboy na ganyan na mayroon pong pagkakaiba doon po sa eating pattern o yung sa kanilang pong pagkain. May mga araw po na kukunti lang po yung kanilang kinakain. Mayroon din po mga araw na hindi po sila kumakain, na nakahiga lang po yung ating mga inahing baboy. Yung mga ganyan po mga kaibigan, dito po sa aking backyard farm, naka-experience po ako ng ganyan. Nung una po, ako po'y kinabahan kasi po yung aking mga baboy po, meron pong iba dyan ay hindi po kumakain. Nakahiga lang po. Sa mga patiners po yon. And then, nung ako po'y nag-aalaga na po ng mga inahing baboy, minsan din, meron ding mga inahing baboy o mga dumalagang baboy na merong isang araw, dalawang araw, hindi po sila kumakain. Parati na po nakahiga, o kaya naman po yung pagkain o feeds ay inaamoy lang nila at hindi po nila ito kinakain. Ang sabi po ng mga nauna sa akin, ng mga nag-aalaga ng baboy na pumupunta po dito sa aking backyard farm, sinasabi po nila yung mga ganyan daw po ay nagtutunaw daw po ng taba yung mga baboy na ganyan. Hindi daw dapat yan ikabahala kasi nga po normal lang po sa mga baboy na nagtutunaw talaga sila ng mga taba nila. Meron kasi mga panahon mga kaibigan na yung ating mga inahing baboy po ay yung kailan pong katawan, mayroon po yung tinatawag na instinct ng kanilang pangangatawan. Parang tao din po yung hayop. Kapag meron po silang pakiramdam sa kanilang katawan po mga kaibigan na hindi maganda, ang kanilang katawan po ay magre-react. So halimbawa, dun po sa ating mga alagang baboy, likas na po sa mga baboy po mga kaibigan na sila po'y mataba o mayroon po silang taba talaga. Kapag yung taba ng baboy ay medyo sobra na po mga kaibigan, yung katawan ng baboy po ay yung mismo po ang magtutunaw ng kanyang mga taba. Kaya sa mga panahon na iyan, yung baboy po ay wala pong ganang kumain. Kasi binuburn nila yung fats nila doon po sa kanilang katawan. So sila po nakahiga lang. Then kapag mayroong feeds, pinaglalaruan lang po nila, inaamoy lang po nila, hindi talaga nila ito kakainin. Kasi nga po, yung kanilang pong appetite sa pagkain ay bumababa po yan.
Dahil po sa pagtunaw ng taba ng ating mga alagang baboy. Kapag kayo po naka-experience po sa mga alagang baboy nyo na hindi kumakain, palaging nakahiga, ng mga 1 to 2 days lang, dapat magturok po kayo ng vitamin B complex at saka vitamin ADE para po yung kanilang appetite sa pagkain po mga kaibigan ay mas tataas. Nang sa ganon, pagkatapos mo lang magtunaw ng kanilang taba, ay mas magana po silang kumain doon po sa feeds natin pong ibinibigay sa kanila. Dapat din uobserbahan yung maigi yung baboy nyo na nasa 1 to 2 days lang po na hindi po kumakain. Kapag aabot na po ng 3 days pataas mga kaibigan, diyan po, dapat nyo na pong turukan na po ng antibiotic. Dapat yung mga ganyan po na nagtutunaw lang ng taba ay nasa 1 to 2 days lang na hindi po sila kumakain. Kapag 3 days na po pataas o lampas 3 araw na po na hindi na po kumakain yung ating mga alagang baboy, dyan po, dapat na po kayo magturok ng antibiotic kasi po siguro sa mga panahon na iyan, mayroon pong bacterial infection yung mga alagang baboy po mga kaibigan. Kasi isa pong signs and symptoms sa ating mga alagang baboy na mayroon pong mga bacterial infection ay yung pong hindi po sila kumakain, nakahiga lang po sila palagi, o kaya lang po mayroong lagnat yung inahing baboy nyo. Kaya po hindi po sila kumakain. So atin pong tandaan, dapat 3 days pataas, yan po, kapag hindi po sila kumakain, turukan agad ng antibiotic. Depende sa laki ng baboy, depende po yan sa bigat ng baboy po mga kaibigan. Lalong-lalo na kapag ang ginagamit nyo po ay Sustalin LA o yung long-acting na antibiotic. Dapat kung gaano kabigat yung estimated ng baboy nyo, yan din po ang ituturok nyo sa kanila. Hindi po pareho yung dosage kapag LA ang ginagamit nyo mga kaibigan. And then, kapag gusto niyo po ng short-acting lang, meron po tayong mga Rubipin strip. Dapat talaga maagapan yung mga baboy na hindi po kumakain ng nasa 3 araw pataas. Pero kapag nasa 1 o 2 araw lang po mga kaibigan, atin po yung uobserbahan kasi yan po ay nagtutunaw lang po ng taba yung ating mga alagang baboy. So yan po ating vlog ngayon. At sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po sa mga panahon na nagtutunaw ng taba ang ating mga alagang baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.